Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat ano. Meron dinala dito sa atin na pasyente. Gi, baba nyo na! <laughs> Galing pa yan mga bro ng Pagsanjan, Laguna. Ang problema dyan, ayaw umandar. So pinagawa na sa mekaniko, hindi raw mapaandar. Umandar naman, palyado, kaya dinala dito sa atin. So bagong buo lang yan mga bro. Bago lahat. Ang problema, labas yung damper. So ayusin natin yan mga bro, papaandarin natin yan. Okay? So ayan, yung mga bago pala sa ating channel, syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe ano, para lagi kayong updated pag meron po mga videos, pag meron tayong mga bagong videos na mga i-upload. Ikaw lang nagbuo nito ano?
Dito, oh.
Ay, ikaw lang nagbuo niya. Ito nga, labas oh.
Labas nga ba? Labas.
Dapat tinabasan mo na lang yung goma. Papanipisin mo yung goma kung walang kasukat.
Naalog tuloy.
Mapagana ng lahat, mabalik na normal.
Oo.
Eh bro, walang problema yan.
Tsaka yung
Pero yung makina bro, di bagong baba yan. Hindi in-overhaul yan.
ano yung sa block niya, pinalitan.
Bago rin ang block niya.
Bago na yung block.
Maliban sa block.
Yun lang, yun lang.
Yan lang. Ba, madali yan bro. Yan! Tabangin ang una.
Kuryente bro, wala rin.
Kuryente. Lahat yun. At sa Euro Motor. Still. Oh. Uy. Ka-GR pa pati oh. Yan mga bro, so update po tayo dito sa dinala sa atin ng motor na Euro. Ano, pasensya na kayo mga bro kung inabot po tayo ng gabi. Kasi kanina, meron tayong mga ginawang motor. So pinahuli na natin to kasi hindi naman nagmamadali yung may-ari. So ang kwento nito mga bro ng motor, bagong build yan, kinalas yung chassis, halos bago lahat, bago yung block, bago yung tambucho, bago yung harness. Ang problema, ayaw na nga umandar ng pagbuo. Tapos dinala sa shop or sa mekaniko, ganoon din na nangyari, umandar pero palyado, kaya dinala dito sa atin. Okay, so ito mga bro, ay ito troubleshoot muna natin ano. Ano ba yung mga step na gagawin natin dito pagka ayaw umandar? Siyempre, check ulit natin dyan, lalong-lalo na yung karburador, yung compression, yung kuryente, at yung gasolina. Yan na laging tatlo mga bro, ano. Okay, so unahin natin mga bro, paano ba i-check yung compression? So madali lang mga bro, ang kailangan nyo lang, Kailangan nyo lang i-kick. I-kick natin. Ayan, mukhang mayroon naman siya mga bro. Matigas naman siyang sipain. Matigas naman siyang sipain, ibig sabihin mayroong compression dito. Ano mga bro? Tapos, ito bago ang battery daw. Bago ang battery. Check natin mga bro kung mayroong kuryente. Ano? Check natin kung mayroong kuryente. So, tanggalin nyo lang to mga bro, spark plug cap. Tapos, pihitin nyo to. Napansin ko dito mga bro, naka ano na siya, naka 4-pin CDI. Okay, naka battery operated ng kanyang CDI. Ayan, yun ang napansin natin. Tapos, bago yung block oh. Check natin mga bro sa spark plug cap kung mayroong kuryenteng nalabas. Okay? Yan. Yan. So, natanggal na natin mga bro. Ang gagawin nyo dito, ito, ididikit nyo lang dito yan mga bro sa may body. Huwag dito sa may karburador kasi baka kumislap. May gasolina kasi. Ayan, didikit natin dyan. Dapat mayroong spark. Dapat pag kinik nyo, mayroong spark mga bro. Okay? So, i-on natin ang susiyan kasi kailangan naka-on. Yan. Sipain, dikit. Yun, mayroon. Ayun o. Wala na. Wala na. Kanina mayroon, pero ngayon wala na. Ayun, mayroon. Yun o. Eh, abo, wala, wala. Wala, wala, mga bro. Yeah, wala na. Yan o. Meron siya, kaso pa isa-isa. Palyado to. Ay, wala. Palyado, mga bro. Kung nakita niyo yung supply ng kuryente, masyado manipis to. Yun o. Okay? So, ito troubleshoot muna natin yung kanyang stator, ano mga bro. So, sa pagto-troubleshoot, punta tayo dun sa kabila. Tapos, i-check muna natin kung may laman talaga yung baterya niya, ano. Kasi sabi nung may-ari nito, may laman daw yung kanyang battery. I-check natin. Yan. Ito. Yan. So, ito pa rin may kakabit na, ano, na tail light pang Raider 150. Ito yung battery. Dayway. Check natin. Ayan, patay oh. Yung test light natin, patay mga bro, patay. So, gagawin natin dyan. Kasi patay siya, charge muna natin mga bro. Habang nagto-troubleshoot tayo ng supply ng stator, charge muna natin. Gamit tayo ng charger mga bro. Aha. Ayan. Ah.
Yan. Yan mga bro. So charger, tapos dito kung mapapansin nyo, nag-ilaw yung neutral nyo. Yung neutral, umilaw na siya. Okay? So try ulit natin yung ano, try ulit natin mga bro yung kuryente kung lumakas ba. Oh, nawala. Nawala siya na supply. Ito meron. Aba, mahina. Pagka ganito mga bro, pagka ganyan na mangyayari dyan, hindi niya kayang paandarin yan. Okay? So dito tayo. Tapos, kuha tayo ng tester mga bro. So sukatan natin yung kanyang pulser. Sukatan natin yung kanyang pulser. Pag hindi natin natapos mga bro, bukas na natin tatapusin. Kasi bukas meron tayong home service sa Manila. Ano? May home service tayo sa Manila. Meron tayong papaandarin doon na Bandit na 250cc. Nagmamakawa na kasi yung may-ari. So ngayon, dito muna. Pagka hindi kinaya natin, bukas na natin gagawin to. Okay? Tanggalin lang natin to mga bro. Tapos, dito kasi naghalo-halo na yung CDI oh. Tatanggalin natin tong ano mga bro, ayun oh, pinagdudugtong na yun. Ba't ganito? Bago naman ang harness, bakit ganito ginawa? Yan. Hanapin natin mga bro yung sakit ng stator. Ito. Tanggalin natin to. Tapos sabi ng may-ari mga bro, bubuhayin natin lahat. Signal light, brake light, starter. Lahat, bubuhayin daw lahat. Bale mga bro, natanggal na natin yung electrical tape. Ano? So dito, kung mapapansin nyo, wala na po yung socket. Ayan. So meron tayo ditong ano, meron tayo ditong apat na wires. Isang yellow, isang blue na may stripe na puti, isang puti, at isang black na may black na may stripe na red o red na may stripe na black. So mapapansin natin dito mga bro, hindi po ito naka full wave ano. Tapos wala siyang ground na lumabas kasi ang groundings nito ay nakadikit na doon sa ating stator. So meron ako napansin dito mga bro ano. Kasi meron ako napansin dito. Kasi ang ating CDI ay battery operated. Paano ko nasabing battery operated? Kasi 4 pin lang siya. Mayroon ditong mga CDI na ganito pero 5 ang kanyang terminal. So AC yon. Pero dito sa CDI na ito mga bro, apat lang ang terminal niya. So ibig sabihin battery operated. So nagtataka ako dito.
Bakit nakakonect pa yung ano? Bakit nakakonect pa dito yung ating primary coil? Ito kasi mga bro, yung wire na yan para may primary coil. Kung AC yung CDI, gagamitin nyo to. Pero kung battery operated yung CDI, bakit nakakonect pa to? So ngayon, ito troubleshoot natin yung CDI kung buo yung wirings nito. Ano mga bro, kaya pala mahina yung kuryente. So gagamit tayo dito mga bro ng test light. Ayan. Yung clip ng test light, ikakabit natin yan sa negative. Okay? Tapos, ikakabit natin sa negative, tapos i-on natin yung ignition. Ayan, naka-on na yan. Yan, kita nyo may busina ha. Yan, para maniwala kayo naka-on, i-check natin yung positive dito sa ating rectifier. Kaya kung mapapansin nyo, umilaw naman yung ating main supply ng rectifier. So, ang gagawin natin dyan, dahil 4-pin CDI ito, ang wiring nito ay dito yung ating positive, dito yung ating negative, dito yung ating pulser, at dito yung ating ignition coil. So dapat, dahil nasa negative tong test light, dapat ilaw tong ating gilid na ito. Ito yung main supply. Uy, wala. Ayan o. Kita nyo mga bro? Walang ilaw yung ating primary. Kita nyo na. So ibig sabihin, dito pa lang mali yung nag-wirings nito mga bro, or mali yung pagka-wiring nito. So dapat, hindi nyo ito gagamitin pang primary. Okay? Huwag na huwag nyo gagamitin primary kasi masisira yung coil or masisira yung CDI nyo. Tapos isa pa dyan, ang mangyayari dyan, madedrain yung inyong battery. Kaya pala na-drain yung battery. So dyan pa lang, mali na. Okay mga bro. So ngayon, i-check naman natin yung ating negative ng CDI kung mayroon. So ito, i-check na, ilalagay natin sa positive terminal ng battery. Dito natin ilagay. Yan, ilagay natin sa positive. Tapos, i-check natin yung negative ng CDI. Ito yan, dito yan. O, mayroon ditong negative. So, ang wala dito is yung positive. Okay? So, dito mga bro, ang gagawin natin, puputulin na natin to. Tatanggalin natin to mga bro. Pero bago yan, kasi battery operated to mga bro, iba-battery operated natin, kailangan lagi nakakondisyon yung inyong regulator rectifier. So, regulator rectifier, ang trabaho niyan is para i-regulate o rectify yung ating AC papunta sa DC. Kasi ang battery natin ay mga direct current or DC. So, dapat sigurado mga bro na nakakondisyon yung yung ating stator. Paano ba malalaman yan mga bro? Ang gawin natin, hugutin natin to. Yan, hugutin natin yan.
Yan, okay. Hugutin natin yan. Tapos, dahil naka half wave siya mga bro, dahil naka half wave siya, kuha ulit tayo ng test light. Yung test light mga bro, ikakabit natin to sa negative. Yan, kabit sa negative, di ba? Tapos, ito, sasak natin sa, kasi may dalawang wire dito, di ba? Yung yellow at saka yung puti. Ang yellow, light coil, ang white is yung charging coil. Okay, so kailangan umilaw yan. I-check natin. Yan. So, nakasalpak na ha. Ngayon, i-kick natin yan mga bro. Kikik natin. Ano bro? Sarado lang. Yan, subukan natin mga bro. I-kick natin. Oh, kita nyo, mayroong ilaw na konti oh. Yan. Pansin nyo mga bro, umilaw yung ating test light. Yan. Ngayon, umilaw yung yellow. Subukan natin yung puti. Subukan natin yung puti. Oh, meron din. Yan. Diba mga bro? Ngayon, subukan natin yung dalawang coil. Dapat hindi ito iilaw mga bro ha. Dapat hindi siya umilaw. Subukan natin ngayon yung yellow at saka yung puti. Subukan natin. Kick. Yun, hindi siya umilaw. Yan. Ibig sabihin niya, buo yan mga bro. Buo yan. Balik tayo. Pagka na-check nyo na ng ganun mga bro, okay yung ating dalawang coil, yung dalawang ating light coil tsaka yung charging coil, babaguhin natin to mga bro. So tatanggalin natin tong primary. Tapos, kuha kayo ng wire. Ano? Kuha kayo ng wire. Ayan, oh, nakahinang naman siya. Oh. Maganda sana pagkahinang. Kuha kayo ng wire. Okay? Tapos, dugtungan natin. Kakabit natin to mga bro sa accessory wire. So maghanap kayo ng kulay black na wire. Doon natin ikakabit yan. So dito, makikita nyo mga bro, nandito yung kanyang flash relay or dito yung kanyang wire ng brake. So tingnan natin kung mayroong laman to. Check muna natin kung mayroong laman bago tayo mag-proceed. Okay? Ganun mga bro yung pagto-troubleshoot. Yan, check natin kung mayroong laman to ha. Tingnan natin. Ayan, mayroong laman to. Ito yung accessory wire. Pagka pinatay nyo yung susian yan, patay din yan. Pag inon nyo, buhay. Pag pinatay yung susian, buhay, patay din. So dito tayo magtatap ng wire papunta dito sa CDI. Okay? Papunta sa CDI. Ito na yung wire na yan. Ito, i-disregard na natin yan. Huwag nyo nang papakialaman to. Buo pa to. Kaso nga, battery operated yung CDI kaya hindi magkakaigi yan mga bro. Pag AC ang CDI, AC ang supply. Pag DC, DC ang supply. Hindi pwedeng pagbaliktarin nyo kasi hindi magkakaigi yan. Palyado yan or hindi aandar. So katayo ng wire, dugtungan natin to.
Yan mga bro. So temporary, lalagyan muna natin dito. Basta lang makita nyo umandar to, ano mga bro. Saka na natin itutuloy. Ayan. Paandarin lang muna natin kasi yung ibang troubleshooting dito, napakadali nang i-troubleshoot ito mga bro. Basta umaandar muna ang motor. Ayan. Tapos ito, kahit ilagay muna natin dito, wag na natin i-splice. Ayan mga bro ah. So kuha tayo ng wire, kinabit natin dito sa accessory wire. So ngayon, susubukan natin mga bro sa test light. I-check natin yung CDI kung mayroon. Ayan, on. Uy, mayroon na, di ba? So kanina, walang supply yung CDI. Ngayon, mayroon na siya. Okay? Tapos yung coil, check natin yung coil. Para malaman niyo yung coil kung okay, itong ano, test light, ikabit nyo sa positive. Tapos, i-check nyo yung ignition coil ganito. Dapat umilaw. Ayan o. Okay, umilaw siya, di ba? Ito yung, ang supply ng ignition coil dito, ito yung mga bro, yung black na may stripe na kulay yellow. Ayan. Dapat, natanggal. Dapat mayroong ilaw. Ayan mga bro ah. Ayan mga bro, ito. Ayan. Okay? So buo. Ngayon, balik tayo mga bro. Doon muna tayo sa kabila. Check natin yung supply ng kuryente kung mayroong nabago. Kasi kanina sobrang hina eh. So ngayon, check natin. Tulog. <laughs> Nag-agaw buhay na naman. <laughs> Nag-agaw buhay. Mga bro ah, check nyo. Uy, lakas! Yan ang sinasabi ko mga tak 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 tak, mga ganong sound mga bro. Ganun ang hinahanap ko dyan. Kita nyo ba yun? Ulitin natin, ulitin natin. Para makita nyo, ulitin natin. Oh! Tak tak tak. Ay, kuwalan nyo. Talagang malakas mga bro. So, subukan natin to. Lagyan natin ng gasolina kasi walang gasolina to eh. Makes me harder. Makes me sweet. Yeah, lagay. Okay. Tapos, kuha tayo ng gasolina. Kasi alam ko walang gasolina to. Tapos wala yung hose pala. Buti na lang. Alam ko may pinadalang hose dito. Ito mga bro. Ito yung hose. Kabit muna natin. Kabit muna natin mga bro. Ito yung hose. Naku, bitin pa. Patay. Ayan oh, bitin oh. Pagka ganito, problema to mga bro. Bitin yung ating ano, lagay mo tayo ng temporary. So, gamit mo tayo ng mga temporary hose para lang mapandar, no?
Grabe, kunat. Testing, testing. Makes me sweet. Makes me harder. Makes me harder. Da, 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 da. Yan. Okay. Okay na yan. Tapos, kuha tayo ng gasolina. Kasi may pinadala dito ang gasolina eh. So, lagyan ko lang muna mga bro ha. Lagyan muna natin. Lagyan muna natin mga bro. Mahirap mag-isa sa buhay. Wala tayong cameraman eh. Lagay. Kahit kunti lang. Yan mga bro. So ngayon naman, susubukan natin kung aandar ba yan. Mukhang bago ang karburador eh. Subukan natin na. Ayaw bro. Yan, check natin mga bro yung karburador kung mayroon nalabas na gas. Ba, wala. Yan. So possible dito mga bro, walang bumababa na gasolina sa karburador kaya ayaw mandar. Paano andar yan? Wala nang gasolina. Ang problema, sira na rin yung kanyang drain plug dito sa carb. So kalasin natin mga bro yung karburador muna. Pero napansin ko mayroong karburador dito eh. May carb dito eh. Ayun oh. Hindi ko alam kung bakit nagpalit sila. Pero mukhang quality pa to. Ayun oh. Ha? Busina? Oh, sabi mo. Ayan, try natin ito mga bro isa. Ito bago pa pero subukan natin to. Mukhang maganda pa to eh. Palitan ko muna. Palitan ko muna bro.
Yan mga bro, so bali naikabit na natin yung karburador. Okay, naikabit na natin yung karburador. Tapos, yun natin. So meron na yung nalabas kasi kanina mga bro, kahit anong paandar natin, kahit may kuryente, hindi siya andar kasi yung karburador, anong nangyari, yung floater niya, nakabarado agad. So hindi makakababa yung gasolina. Yan, so temporary, lagay tayo ng ano kasi puro tagas yung filter. Tapos ito, tinanggal ko na mga bro. Pagka ganito, meron na kayong separator or parang gasket na yan, yung kulay itim. Huwag na kayong maglagay ng ganito mga bro. Kasi meron po yung guma. Okay, sa ibaba ito nilalagay. Dito yan sa baba. Hindi yan dito sa may parting carb nilalagay. Okay, so ito mga bro ah. Susubukan natin paandarin. So baka sabihin na naman ng iba, bago ko daw paandarin, umaandar na talaga. Parang scripted na nangyari. Ayan mga bro, patunayan ko sa inyo. Hindi scripted yan oh. Kasi kung mainit yan, hindi ko mahahawakan yan. Pwede ko dilaan to para sa inyo mga bro na hindi talaga yan umaandar oh. Di ba? Hindi talaga yan umaandar pa. Oh, yan oh. Ayan. Kasi kung mainit yan, hindi ko mahahawakan to na matagal. Okay, so hindi po ito scripted mga bro. Troubleshooting natin dito ay talagang troubleshooting. <laughs> Okay, so magkakaalaman na mga bro. So i-charge natin. Naka-charge kanina pa yan. Ayan, naka-charge na kanina to. Ayan, susubukan natin ngayon. Pag on, ayan. May busina na. O, subukan natin paandarin mga bro. O, di ba? One kick yang yan mga bro. O, di ba? Mandar na siya ngayon. O, di ba mga bro? Ganun lang. Ganun lang yung troubleshoot mga bro. Hindi kayo agad palit ng palit kung anong pyesa. Ano, hindi kayo agad magpapalit ng kung ano-anong pyesa para mapaandar yung ating motor.
So siguro mga bro, hanggang dito lang yung video natin. Hindi na ako gagawa dito ng step by step tutorial kung paano natin bubuuin yan. Kasi papaganahin natin lahat ng ilaw, ng busina, ng signal light, ng tail light, ng starter motor. Lahat ng electrical papaganahin po natin dyan. So at least nagkaroon kayo ng idea kung paano i-troubleshoot ang motor na ayaw umandar. Ulitin ko, compression, gasolina at kuryente lang ang kailangan nyo i-check dyan mga bro. Lalong lalo na po sa mga decarburador. So hanggang dito lang, magandang gabi sa inyong lahat. At ride safe lagi mga bro.